Ayan o, mahirap lang ako pero pinagpala sa kakayaha, kakayanan ko. May sakit ako, need ko ng pera. Ang kupal na hacker, gago.
Uy, gasyo.
Unsa ka dyan? P C two, P C three.
Ha?
Trisha.
three.
Good morning guys. Busy days dahil bakasyon na guys. Kaya puno na naman ang ating com shop. At may bago tayong mga games. Ito yung Grand Theft Auto five Rage Co-op.
Oh, naunsa na?
So sobrang nag-enjoy yung mga bata guys dahil nagkita-kita sila like multiplayer game. At nakakapaglaro sila ng magkasama. At pwede rin silang pumasok sa ibang server, kalaro ng mga naglalaro ng ganito sa iba't ibang lugar. So guys, ito na naman ang ating bagong suki. Tignan nyo man kung gaano karami ang kanyang dalang coins. Naglalaro siya dito sa ating com shop magdamagan guys. Ang dala niya ngayon guys is worth one thousand of coins. Pinabubuo niya ang mga piso niya para hindi na siya mahirapan maghulog. Pinapalitan niya rin ito guys ng tig for five pesos and ten pesos. Palitan natin ng... So ayun guys, sinubukasan, ito na nangyari. So ayan guys, nahack ang ating server. Sinisingil tayo ng one five para ma-unlock daw. Ayan. So alas tres ito ng madaling araw ginawa. So naka-on lang ang ating server guys, pero nakakapaglaro pa sila.
Ano mo? Uy, bobo ni Ambot.
Ayan, nakakapaglaro pa sila.
Bobo.
Akala ko hindi makapaglaro kung ma-lock ang ating server, pero since naka-auto run yung ating ano, yung ating mga required para sa G T A at saka yung sa kanyang ano, client, para sa mga client. Buti na nakapaglaro. So syempre, yung hacker na ito, hinak kasi ito kaninang gagabi, kaninang madaling araw. Ah, uh, nag hinak din yung aking Facebook gamit itong computer ko, nanghihingi ng mga GCash one five. Buti sa partner ko siya nag nag-chat, tinawagan ako kaninang madaling araw. Bakit daw ako gising pa? E, tulog naman ako niya kasi may trabaho tayo. Pati yung ibang mga kaibigan ko na nasa labas, gina, gi, hinihingan niya ng GCash. Buti na lang at nakapag-post ako sa Facebook, sa timeline ko, na wag magbigay ng GCash gamit yung account ko. Dahil dalawa yung Facebook ko guys. Yun yung para sa business ko or sa mga ano ko, mga sideline ko. Yun yung ginamit niya dito, yung naka-login dito sa P C ko. Tapos yung personal ko na, yung personal ko na Facebook is nasa cellphone, naka-login. So hindi ko masyado gamit yung dito sa P C na ano na ng Facebook. Buti gum-, gumagana pa. I-reformat na lang natin ito mamaya pagka wala na masyadong naglalaro. So ayan guys, dito na-restart na ng hacker ang aking computer at naabala yung aking mga players.
Wala.
Dahil kapag walang server guys, hindi gagana yung mga client or yung mga computer sa ating computer shop.
Dahil lang kay
Naglago ako.
Dahil lang ah, kay naay nag
Ano, nagkurinti ako, patay, wa na. Matay ako ay.
Ayun guys, makikita nyo na nagchat-chat ng ating mga hacker at sinusubukan niya akong makausap gamit itong aking personal computer. At dito niya na ako simulan gagatasan para manghingi ng pera or GCash. So ayan guys, yung hacker nagchat sa akin, inaano yung aking computer. Gusto niya ako makausap. Ayan. Ano? Sendan mo ko sa GCash. So yan ang hacker guys. Ay, pilay gihulog ninyo? Pilay gihulog ninyo? Sure ba? Kay, kay reformat na ako ni tanan kay nahack ako ang server. So ayan guys, nag-ano ako, tinanong ko anong GCash number. Ayan ha.
Da.
So ayan guys, gusto niyang isendan ko siya ng GCash. So ito yung kanyang GCash. Ayan. So mamaya-maya i-reformat na natin ito. O, stop tayo maglaro mamaya ha. Ayan ang GCash niya guys. Ayan o, mahirap lang ako pero pinagpala sa kakayaha, kakayanan ko. May sakit ako, need ko ng pera. Ang kupal na hacker, gago. Gago kang hacker ka. Kala mo importante mga files ko dito sa server ko. Tanga, pwede ko itong i-reformat, bubo. Ayan na. Reply natin guys.
Ano sa nang away-away ninyo? Away-away na to ninyo. Mama, away. Move your ass! Wala na to ha. Mag-inmax na lang ba?
Marvin.
Ano ba ako ni Phil? Gwapo kayo.
Ayan. <laughs> Ayan, may laman GCash ko forty pesos. Mas mahirap pa ako sa'yo.
So dito naman guys, medyo hindi ko na naayos ang pagbi-video dahil uh, kinukulit ako ng aking anak. At meron siyang sinabi dito na ano pa siya, minor de edad pa siya, sixteen years old sabi niya. Dati one five lang kanyang hinihingi. Tapos maya maya tumawad pa, sabi niya kahit five hundred na lang raw. Gawin niya ng five hundred. Ayan, sabi ko, dami kong utang, wala nang natira sa pera ko.
Hmm. I'm gonna pick it.
So ayun guys, siguro nakulitan na sa akin at napagod na rin, kaya parang nag-give up na rin siya. At alam niyang wala siyang makakuha sa akin at wala siyang mapapala. Kaya ito na lang sinabi niya. Ayan. Sige, kwentuhan mo na lang ako kay P C Mods. Hmm. So ito yung kanyang mga na ano.
Mm, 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 mm.
Gago, nag, nag nanood pa siya ng Pornhub. So ayun guys, sinimulan ko ng baklasin ang likod ng ating system unit para makapagsimula na tayo sa pag-reformat. So, ayan guys, isa na lang inaantay natin na matapos para mag-reformat na tayo. Wala na dito sa kabila. Ayan, wala na. Antay sila. Kailangan na natin i-reformat ito. So ayan, nakabaklas yung ating P C. Apat na S S D yan guys. five tera, five terabyte ang total. Ayan. Ayan guys, nag-reformat na tayo. Okay, English. So ayan guys, habang nag-reformat tayo kasama ang ating uh, mabait na technician na si P C Mods. Yung aking mga player guys ay kusang loob na naglinis na lang ng shop. So ayan ang mga ginagawa na nila guys kapag ka mabait ka sa mga players mo. Lagi ko kasi silang binibigyan ng extra time. So pagkatapos sa kanilang paglilinis, siyempre hindi pa ako tapos sa aking pag-reformat. Nag-antay na rin sila guys para makapaglaro ka agad after natin matapos. So ayan lang, tambay mode lang muna sila. So ayan, feel at home lang talaga sila guys. Ay, medyo natagalan tayo konti. Ayan guys, after almost one hour na pag-aantay nila guys, ayan, sa wakas nakapaglaro na rin sila. At binigyan ko sila ng extra time guys, extra thirty minutes sa pag-aantay para naman ma-enjoy nila ang paglalaro dito sa ating com shop. So ayun guys, baka makarating itong video na to sa hacker na nag-hack sa aking server, eto lang ang ating magiging payo sa kanya guys.
Di ba? Pag-change of name dai, pag sa ano, pag-quit game go. Back quit game.
Ah, kaming mga owner ng mga com shop, maliit lang po ang aming kinikita at kalimitan ang kita namin pambayad lang talaga sa kuryente at internet.
Quit game, quit, quit game. No, nabay, bago dire. Dili, change of name. Kita ka ng ano, kanang guys.
So hanggang dito na aking video guys.
Tara, saan ka?
I hope may natutunan kayo and keep safe always guys.
Kailan tabangan kita.
Bye!